Palatandaan ng isang sinungaling na partner. Paiba-iba ang sinasabi sa'yo. Kakaiba ang sinasabi niya kaysa kanyang ikinikilos. Umiiwas siya palagi sa'yo, lalo na sa mga tanong mo. At iniiba niya palagi ang usapan niyo. Mas masikreto na siya ngayon at ginagawa niya lahat ng paraan para wala kang malaman. Pinipilit kang lahat ang sinasabi niya ay paniwalaan. Nagagalit siya at nagwawala kapag naramdaman niyang nagdududa ka sa mga sinasabi niya o yung mga ginagawa niya. Pinapakonsensya ka niya dahil pinagdudahan mo siya at pinagmumukha niyang ikaw pa ang masama dahil ayaw mo siyang paniwalaan. Pinaiiwas ka niya sa mga taong may alam sa kanyang totoong ginagawa dahil takot siyang mabuking na nagsisinungaling. At nagsasalita siya ng masama laban sa mga taong ito upang mapigilang lumapit ka sa kanila. Kabaliktaran ang sinasabi niya kaysa sinasabi ng iba. Mahal ka niya pero nagmamahal din siya ng iba, habang kayo pa. Niloloko ka niya pero ayaw niyang mawala ka sa kanya. Naninigurado siya na baka lokohin din siya ng pinagpalit niya sa'yo. Siguristang manloloko.